Tingnan mo, oh, yan. Oh.
Ano yung sinilas ko? Buwa ka talaga, buwa ka! Talaga sinilas ko! Uy! Wala pa si Brady ha. Maswerte ako ngayon. Ako yung mauna dito ba?
<laughs> Ang pugi-pugi ko ngayon na. Ah, siguro madami akong pasahero kasi ay nako. Hinapay naman na pilit-pilit. <laughs>
Parang ako inaantok ah. Matulog muna ako eh.
Puntahan ko ngayon sa tamaan. Yung sa parkingan ba? <laughs> Tulog man. Aga-aga pa niya na tapos natulog. What? Wala mang pasahero. Kaya pala natulog. <laughs> Ngayon ka, may naisip akong kalukuhan sa'yo. Tulog-tulog ka dyan, tapos naguna-una ka pa. Hintay ka dyan. <laughs> Gagamitin ko to. Tulog-tulog ka dyan. <laughs> Dito ko na daan. Hilig pa. Bird! Hoy! Hoy, pasahero! Hoy! Hoy, pasahero!
Buwa ka!
Sasakay ako!
Ano yung sinilas ko dito? Buwa ka talaga!
Tulog-tulog ka dyan eh!
Uy!
Sige!
Ano man nangyari nito?
Bitiwan mo yung mukha!
Uy!
Bitiwan mo!
Buwa ka! Ano ginagawa mo nito? Sinilas ko na sa...
Okay, bitiwan mo yan! Matumba yan!
Buwa ka talaga?
Huwag mo yan bitiwan! Matumba yan eh! Ah, yan o!
Ano ba mangyari nito?
Ah, yan oh, tingnan mo, oh, yan!
Ano yung sinilas ko? Buwa ka talaga! Buwa ka! Buwa ka talaga sinilas ko!